Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, may pag-uusapan po tayo at kukumentuhan. Ngayon po sa Bagong Pilipinas, mga katambay, pati ang titulo ng ating pag-aari, mga titled, nagkakaproblema na rin po. At binabayaran po natin kung magpapatitulo po tayo, pero hindi po tayo mabibigyan ng title dahil nagkakaproblema po sa sinasabi nilang papel na yung titled na papel ay nanggagaling daw po sa ibang bansa. Yun ang sinabi ng isang secretary. Ang tanong naman ni Kamanong, bakit po hindi nyo agahan o damihan ang order? Eh, may budget po tayo taon-taon na binibigay ng ating gobyerno, di po ba? Nagiging mabagal po yata ang ating pagtatrabaho, secretary, di po ba? Sa panahon ni Pangulong Duterte, never nangyari yung mga ganyan mababagal, di ba? Ayaw na ayaw ni Pangulong Duterte. Lalo kung may pera ang isang opisina, ang isang ahensya, tapos magkakaganyan. Eh, kung sa panahon ni Pangulong Duterte, secretary, eh, tanggal na po kayo sa pwesto. <laughs> Yun lang po. <laughs> Pakinggan po natin mga katambay kung bakit walang titled o nadidelay ang titulo ng mga Pilipino. Ito po, pakinggan po natin.
First and foremost, ang papel ho na ginagamit natin sa paggawa ng titulo ay hindi po dito nakukuha sa Pilipinas. Ito po ay ino-order pa ng Central Bank sa ibang bansa at hindi rin ho nanggagaling sa atin yung manufacturing ng papel na yan dahil may 6 months ho na hinahantay bago magawa yung titulo ng lupa. Now, pag in-order ho ng Central Bank ho yan, eh binibidding pa rin ho yan doon sa mga foreign company sa ibang bansa. Now, ang titulo po natin, since una nga po eh, madalang na ho talaga ang gumagamit ng papel at yung mga security features niyan, eh, talagang mahigpit na sinisensor or pinangangalagaan ng Central Bank, kaya qualified na nagpo-produce ng titulo sa ibang bansa ang kinukontrata nila. Nagkaroon tayo ng problema sa delivery ng titulo dahil nagkaroon nga ng problema sa bidding niyan. So, nung August pa lang po, naranasan na po namin ang mahinang delivery sa amin ng titulo ng Central Bank. Nung dumating naman po yan, nagkataon naman po talaga na ngayon ho ay napaka-booming ng ating industry ng mga lupa at mga condominiums na ginagamit din ho natin yung titulo.
At isa pa, eh dahil din po at naghahanap din po ng titulo ang ating mga different agencies ng government katulad po ng DAR at ng po ng DHSUD or yung Department of Human Settlement and Urban Development. Alam po naman natin na marami yung proyekto ang presidente na gusto ho niyang magbigay ng maraming pabahay sa mga mamamayan natin. Ang target ka po natin ay 1 milyon sa bawat ahensya na yan na makapag-deliver ng titulo. Ngunit ang kasamaang palad nga po eh, bukod sa kakahirapan ng papel mismo, eh yung production ho ng central bank medyo limitado rin po. Kaya ho nga ngayon, kami ay nag-uusap para masolusyonan yung problema na yan at nag-iisip kami ng iba pang mga contractor na pwedeng naming kausapin at magpagawa ng papel na security paper sa ibang bansa. Katulad nga po niya, napakaselan po ng pagpapagawa ng papel na yan dahil security papers po yan.
Ayan po, paikot-ikot lang po ang sinasabi ng tagapagsalita, ng ating ahensya sa title, di ba? Nakakalungkot lang po, di ba? Bakit naglalabasan na naman ang problema na ganyan na sinasabing makupad, di ba? Di ba? Ayaw na ayaw po ng Pangulong Marcos sa bagong Pilipinas. Ayaw na ayaw ang makupad, di ba? Tamad, di ba? Kurap, di ba? Paano magiging world class ang ating bansa, mga katabay, kung mayroong mga ahensya na ganyan, di ba? Mga makukupad, tamad, di ba? Hindi advance. Hindi sila advance na mag-isip, hindi advance silang gumawa ng paraan sa ating mga ahensya katulad po nito, di ba? Ito pong nagre-release po ng ating mga title ng ating lupa, di ba? Saka for how many long years na po na ito hindi nagkakaproblema, di ba? Ang mga huling problema po nito nung panahon pa ho ni PNoy, nagkakaproblema po sila, di ba? Lalo pumutok yung mga lisensya natin, di ba? License natin, puro resibo lang binibigay. Ganon din sa mga registration ng plaka natin, di ba? Noong mga panahon ni PNoy lang po yan eh. Ngayon, bumabalik na naman po sa bagong Pilipinas, mga katambay. Di ba? Ang hirap po, lagi pong may pera yan, di po ba? May pondo po lagi po yung ahensya na yan, di po ba? Saka yung sinasabi sa Central Bank, lagi may pera po yan. Bakit po nagkakaganon? Ang bansa natin may pera. Bakit hindi tayo bumili ng sarili nating makina o machine at sarili nating papel? Di po ba? Na tayo na mismo ang mag-produce dahil bansa naman natin ito. Di po ba? Aanin natin yung mga pera na nilalagay natin sa mga ahensya na yan.
Lalo sa central bank, di ba? May mga sariling pera yan, may sariling budget yan, di ba? At silang sinasabing merong karapatan para sa paggawa ng mga papel, lalo sa kaperahan, lalo sa title, di ba? At marami pang iba na hawak nila, di ba? Lalo sa bangko, sa mga credit card, di ba? Ngayon po, pumuputok na po yung mga problema na ganyan na parang napakakupad, napakabagal, di ba? Na ayaw na ayaw nga sa bagong Pilipinas ni Pangulong Marcos, di ba? Yung mga ganyang makupad, tamad, kurap, nangungupit, di ba? Ayaw na ayaw po ng Pangulong Marcos yan, di ba? Pero ngayon, isa-isa na po na nakikita natin yung mga tinalaga ng ating Pangulong Marcos na parang makupad, di ba? Mabagal, di ba? Samantalang yung mga pinalitan nila sa mga sekretary sa panahon ni Pangulong Duterte, wala pong isyong ganyan. Kasi kung kay Pangulong Duterte yan, sibak na po yan. Sibak na. Tatanggalin na po yan. Pati po yung kung sino po yung namamahala po sa Central Bank pagka mga ganyang issue na mga delayment, eh madali pong palitan ni Pangulong Duterte po yan. Di ba? Pero sa panahon ngayon, sa bagong Pilipinas nga po ni Pangulong Marcos, eh, ewan natin kung matututukan po ni Pangulong Marcos yan dahil ang ating Pangulo eh nagpapakabayani po ngayon na iangat ang ating bansa. Travel po ng travel, di po ba? Ang ating Pangulo nasa Australia po ulit, kababalik lang po nung nakaraan. Bumalik na naman po ngayon dahil meron namang aatinan na summit, di po ba? At merong kakausapin na bansa na parang Cambodia yata at New Zealand, di po ba? At alam niyo naman ang ating Pangulo, binoto natin bilang Pangulo, pero sa kabila nun, dalawa po ang katangian nga ng ating Pangulo. Pangulo na siya ng Pilipinas at Prime Minister pa rin po siya ng Pilipinas. Kaya po travel po ng travel dahil <laughs> sa pagiging Prime Minister. <laughs> Komento lang po ni Kamanong yon. Nakakalungkot lang po mga katambay. Sa kabila ng itong mga titulo na nga ito na sinasabi na binabayaran po ito ng mga Pilipino, mga katambay, hindi po libre ito. May kapalit po na halaga yung sinasabi nilang papel na nanggagaling ng ibang bansa. Di ba? Simple lang po yun eh. Di ba? May mga stock po tayo niyan, di ba? Pagka nagkukulang na stock, di ba? May mga nag-o-audit yan eh, di ba? May nag-o-audit lahat yan. Oh, eto bang titulo natin? Ito, aabutin na lang ito ng isang taon. Di ba? Isang taon na lang ito stock natin. Di ba? Ino-order na po ng mas maaga yan, di po ba? Ganyan po ang mga, di ba, ang mga ahensya. At ang isang matinong lingkod bayan, ganun po ang dapat proseso, di po ba? Advance ka lagi, sa ordering. Di ba? Hindi yung uubusin mo muna, saka ka pa order. Hindi na handun yung delayment. Di ba mga katambay?
Samantala sa panahon nga ni Pangulong Duterte, walang delayment, di ba? Laging advance, di ba? Kahit nga sa sakuna, malayo pa yung sakuna, nandiyan na lahat ng pagtulong doon sa tatamaan ng sakuna dahil advance mag-isip si Pangulong Duterte. Pero ngayon sa Bagong Pilipinas, nauubos ang papel natin na walang ordering. Hindi nag-o-order sila. Di ba? Ang tama, yun nga sinasabi ni Kamanong eh. Isang taon pa yung stock mo, tatagal, umorder ka na. Para kung magkaroon man ng delayment na 6 months, 5 months, di ba? Meron ka pang stock. Saka ngayon yung delayment, nakuha mo na yun. Kahit ma-delay siya, kahit na ma-delay siya na isang taon, meron ka pa rin kasing, meron ka pang allowance na isang taon dun sa natitira mong stock. Di ba? This is a simple arithmetic, di ba? Pero ngayon, yung mga ahensya natin ngayon, di ba, nagkakaproblema. Yung katulad sa Lotto, di ba? Sa DAR, laki ng problema ng DAR. Hindi rin malaman kung paano gagawin nila, yung secretary, kung paano nila pabababain ang bilihin. Tapos, sumama pa itong sa titulo, di ba? Nakakalungkot. Nagkakaproblema nga tayo doon sa ating mga plaka sa sasakyan, di ba? Hanggang ngayon naman, may problema pa rin. Tapos ito na naman, yung mga simple problem lang po ito eh, no? Papel na ginagawang titulo. Tapos hindi pa rin nila masolusyonan, no? Saka yun nga ang inaano ni Kamanong, may pera ang Pilipinas, di ba? Pwede mong pondohan yung machine na yan. Yung machine, at least hindi ka na order, di ba? Kung gaano kamahal yung machine, matagal mo naman gagamitin, yung pinaka-machine na ang bilhin mo. Tapos yung papel, di ba? Di tayo na mismo gagawa, di ba? Dahil yan ay gamit ng mga Pilipino. Gamit ng mga Pilipino yung mga titulo, di ba? Mas makakatipid pa gobyerno, di ba? Isang bilihan na lang, di ba? Eh, kaya lang po, eh, sila po nahan dyan, eh. Siyempre, diskarte nila yan. At siyempre, sa tingin ni Kamanong, eh, kailangan kumita. <laughs> Lalo kung mayroong mga bidding. Alam naman ni Kamanong, alam naman natin mga katambay, basta may bidding, may kikita. <laughs> Di ba ba? Yun lang po yun. Bawal ang kurap sa Bagong Pilipinas, di ba ba? <laughs> Yan lang po mga katambay, ang nakakalungkot natin balita, lalo puro sa mga nag-iintay na mahawakan na nila yung kanilang kanya-kanya, yung mga ating titulo. Maghihintay pa po tayo ng matagal dahil sa sinabi ng mabutihin natin tagapagsalita. <laughs> Tagapagsalita ng <laughs> sinasabing ang titulo natin ay delayment. <laughs> Bagong Pilipinas, bawal ang makupad, bawal ang tamad, di ba? At bawal ang kurap. <laughs> Muli po, si Kamanong po, ingatan nawa. Siyempre po, paglaban natin ating bansa, tiis-tiis muna, talagang ganon. Nasa Bagong Pilipinas po tayo, <laughs> mga katambay. Paalam! Bye-bye!